Yo, what's up mga guys? Pasensya na. Ngayon lang tayo makapag-vlog ulit dahil busy sa trabaho. May mga importanteng lakad din. Kaya back to saddle tayo ngayon. Kaya tara, samahan niyo ako sa aking pagpipidal. Dito lang malapit sa dorm namin, papawis lang. Tara, let's go! Yan guys, tapos na tayo magbike. Dumaan lang tayo dito sa Lotuan, tumaya lang tayo. Nanalo tayo ng 100, hindi ko lang na-videoan. Kaya uwi na rin ako. Makulimlim, saka naambon na. Kaya short video lang muna tayo ngayon kasi pasok pa mamaya. Kaya hanggang dito na lang yung video ko mga guys. Maraming salamat. Huwag kalimutan at mag-share at mag-like sa YouTube channel ko. Bye-bye!